Hello and what's up mga kalae? Ayan ang ating mga alagang ibon, lumilipad na mga kalae. Ayan ang ating mga ibon, lumilipad na. Susum natin para madali natin makita. Ayan oh. Ayan, wala. Wala na mga kalae. Ayun mga kalae. Ito na ang ating mga ibon mga kalae. Ayan, susum out na natin mga kalae. Hinahayaan na nga natin sila lumipad. Pinakawalan na nga natin mga kalae. Ayun. At the same time, ito rin yung iba mga kalae. Ang ating mga alagang ibon, mga hindi lumipad. So pagka hindi lumipad mga kalae, huwag nyo nang pipilitin lumipad. O huwag nyo nang bubugawin kasi nga uh, it's either na tinatamad silang lumipad dahil nga sa tagal na nakakulong sila or may nararamdaman sila. Ganyan. So dyan pa lang makikita nyo na kung may nararamdaman na wala. Pero yung mga walang nararamdaman ay ito mga kalae. Ayan o, kitang kita nyo naman o. Lumilipad pa o. Ayan o, taas o mga kalae oh. So two, four, six. Ito pa yung pito. Naroon pa yung isa sa ilalim. Namamarako. Hello, what's up mga kalae? And welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. And for today's video is, yun, nagpakawala na nga tayo ng ating mga alagang kalapate mga kalae ngayong araw. Araw ng uh, Miyerkules mga kalae. Bali six days natin silang ikinulong mga kalae. So bago natin sila uh, painumin o pakainin mga kalae, ay i-update ko muna kayo sa ating ibang mga alagang kalapate. So tara, let's go. Ito yung mga alaga nating ibang kalapate. Ayan, nagsusubo na. Bale, napisa na yung isa niya kaninang umaga mga kalae. Ito naman mga kalae, eh baka sa susunod na linggo pa mapisa. Pero fertile lang isa. Tapos ito naman, goods na goods naman to. So bale, natanggal ko na nga yung tubig nila. Ayan, wala nang tubig. Yung tubig kaninang umaga, naalis na nga natin. So goods na goods naman yan. Makikita niyo naman sa condition nila. Ayan, oh, mapuputi ang paa, maputi ang ilong, malinaw ang mata. So goods na goods yan mga kalae. Pakakainin na nga natin yan maya maya at bukas na nga tayo maglilinis ng kanilang kulungan. At the same time, paliliguan na rin natin mga kalae. Yun ang kalaban natin mga kalae, pusa. Kaya ang ibon natin, nagliparan mga kalae. Ayan oh, liparan na sila. Yun pa. At eto pa yung iba mga kalae. Buti na lang itong mga to, hindi lumayo mga kalae, hindi lumipad. Siguradong magkakaribok pag itong mga to lumipad. So yun nga mga kalae, ayan oh, ating ibon. Yan na, nagliparan na sila ng gusto. Dahil nakita nila yung pusa mga kalae. Yan ang kalaban ng mga pansir mga kalae. Pusa. Yan oh, pusa. <laughs> Anak ng pusa. Grabe. So, babalikan ko na lang sila mamaya mga kalae. Pagkatapos silang lumipad. Yan. Medyo kanina pa yung lumilipad. Mga siguro mga five minutes na rin. So goods na goods na yon for, para sa unang ano, sa unang pakawala natin. So dire-diretso na tayo. Dire-diretso na tayo na pagpakawala sa kanila. Medyo may nagpapaputok pa ng kwitis mga kalae. Kaya siguro hindi rin sila makababa. Dapat kanina pa nakababa yan kasi expected ko mga kalae ay mga two to three minutes lang yan. Kasi matagal silang nakakulong, wala silang exercise. Pero tingin ko naman, eh maganda yung kanilang performance, pero may nagpapaputok pa rin mga kalae, kaya siguro hindi sila makababa. So yun, babalikan ko na lang sila mamaya mga kalae pagka bababa na. Yun, nagbababa na mga ibon natin, kitang-kita nyo naman oh, kung anong mga hinalhal nila. Yan oh. Hinalhal mga kalae, bukang-bukang pakpak. Alam na alam mo na ilang araw na hindi nakalipad. Kitang-kita nyo naman oh. Hingal na hingal. Lalo na to oh, mga kalae oh. Ano, bukang-bukang pakpak.
<laughs> Buong buka, pagod na pagod ang ating mga alagang kalapati mga kalae. Kitang-kita nyo naman. Lalo-lalo nito, so sobrang laki nito. Kaya yan ay halhal na halhal mga kalae. Ano, kitang-kita nyo naman, oh, puro buka, wakpak. Pagod na pagod mga kalae. Yan. Yan ang ating mga alagang kalapate mga kalae. Ganyan sila pagkakatapos lumipad. So yon mga kalae. Ihahanda ko na yung pagkain nila mga kalae para dire-diretso na tayo at uh, mag-aalas singko na nga para hindi rin tayo malate. Magbibigay pa rin tayo ng pagkain para sa ating mga breeder. At the same time, uh, magbibigay din tayo sa kanila ng electrolytes mga kalae. Electrolytes nga ang ibibigay natin, yung electrogen mga kalae. Ang ibibigay natin sa kanila kasi pinakawalan nga natin sila. Sigurado stress ang mga yan, para hindi sila may stress at uh, bumalik yung kanilang energy kinabukasan, bibigyan natin sila ng electrolytes o electrogen mga kalae. Papapasukin na nga natin tong mga to at siguradong gutom na gutom na mga yan. Kaya bibigyan natin sila ng kanilang pagkain mga kalae. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Yan na mga kalae, oh. Gutom na gutom na mga yan. Mga kalae. Pasok, pasok. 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 So yun nga mga kalae, ano, nabigyan na natin ng pagkain itong mga ibon natin mga kalae. So hintayin na natin yung maubos mga kalae. At the same time, ito rin, ubos na yung kanilang kinakain. So mamaya-maya nga, bibigyan na natin sila ng electrogen mga kalae. So kompleto na sila sa loob. Mamaya na natin sila bibigyan kapag naubos na yung kanilang kinakain. Bali, tigta thirty grams ang binigay natin bawat isang kalapate. Yan, nabigyan na rin natin. So ubos na to. Sasaidin na lang nila yon mga kalae, yung natitira. Sasaidin na lang yan. Yan, para goods na goods. So hintayin na lang natin maubos yan. Kaya ibabalik ko sila sa inyo maya-maya mga kalae. Nakainom na silang lahat mga kalae. Yan, goods na goods na tayo dyan. Ito rin, goods na goods na rin tayo. Nakainom na rin sila. Same time ito, nakainom na rin. Yan, goods na goods na sila. Magpapahinga na lamang sila. So goods na goods na tayo dyan. At ito rin mga kalae, sa ating mga breeders. Yan, goods na goods na tayo dyan. So tatakpan na nga lang natin to mga to mga kalae. Yan, goods na goods na yan. Dito ko natatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel, Alae Nation Vlogs. At huwag na rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Alae Nation Vlogs mga kalae. So ikaw na nanonood, magyakag ka pa. Bye-bye!